Ang salita na naging tao. Sino ba si Jesus? Sa pagkakaalam mo, sino siya? Ano ba siya? Paano mo siya ipapakilala sa iba? Paano mo ipapaliwanag sa iba ang mga ginawa niya? Sa bansa natin, halos lahat ng mga tao ay may kanya-kanya ng mga pananaw at mga opinyon tungkol sa persona at mga gawa ni Jesus. May mga pananaw sila tungkol kay Jesus na base lamang sa sariling damdamin at mga karanasan, malayo sa mga katotohanan ng salita ng Diyos. Ang ilan naman ay may mga opinyon na base lamang sa kakaunting mga narinig sa iba't ibang mga grupo at mga nabasa sa social media na kadalas ay taliwas sa doktrinang Kristiyano, heretical. At hindi lang yan, karamihan pa sa mga nagsasabing mananampalataya sila ay kilala nga ang pangalang Jesus, ngunit hindi naman tunay na nalalaman kung sino siya at minsay hindi pa sigurado kung para saan ang mga ginawa niya. Kaakibat ng pagiging Kristiyano ang sariling pagkakilala kay Kristo. Hindi ito magkahiwalay. Hindi pwedeng sabihin ng isang tao na siya ay Kristiyano pero hindi nakikilala si Kristo. Bilang mga Kristiyano, ipinapahayag natin na tayo ay ang mga taong nananampalataya kay Kristo. Kung ito ay tunay, hindi lamang ito title na nakakabit sa ating pangalan, dapat kilala natin ang ating sinasampalatayanan. Mahalaga na meron tayong biblical at malalim na pananaw at pagkaunawa sa persona at mga gawa ng ating Panginoon at Tagapagligtas. Sa theology, ito ay tinatawag na Christology, isang doktrina tungkol kay Kristo. Ang pagkakilala ng mga Kristiyano kay Kristo o Christology ay higit na naipapahayag sa pamamagitan ng kanilang buhay bilang church. Sa kanilang mga pagtitipon, mga preachings at mga teachings, sa sama-samang pagmimisyon at sa kanilang pamumuhay na ipapaalam sa marami kung ano ang pagkakaunawa nila sa salita ng Diyos, kung ano ang pagkakakilala ng church kay Kristo. Maaring ang ipinapahayag at ipinapakita nila ay tapat sa itinuturo ng Biblia at sa history ng pagbubulay-bulay ng mga Kristiyano. Posible rin namang kontra ito sa turo ng salita ng Diyos, ang paraang itinalaga ng Diyos para maipahayag sa buong mundo kung sino si Jesus at ano-ano ang mga ginawa niya para sa kasalanan natin ay sa pamamagitan ng pamumuhay ng church. Kung ang Christology ng mga mananampalataya individually at corporately ay hindi matibay na nakatayo sa Kristo ng kasaysayan at ng kasulatan, paano nila maisusulong ang misyon, ang pagpapahayag ng gospel ng kaligtasan sa buong mundo?
Ipinahayag at pinrotektahan ng mga Kristiyano ng Church ang biblikal na katuruan tungkol sa persona at mga gawa ni Kristo sa pamamagitan ng mga makasaysayang pahayag ng pananampalataya tulad ng Nicene Creed, ng Definition of Chalcedon, ng Heidelberg Catechism at ng Westminster Confession of Faith. Ang mga pahayag na ito ay hindi dapat isinasantabi, sa halip dapat patuloy na pinanghahawakan at ipinapahayag ng Church sa panahon ngayon. Kaya nga para kay Kristo at para sa pagpapatibay ng pananampalataya ng bawat Kristiyano, pinagsama-sama ng Ligonier ang mga katuruan ng mga pahayag na ito tungkol sa persona at mga gawa ni Kristo at binuo ang isang pahayag upang mailahad ang makasaysayan, kinikilalang tama o orthodox at biblikal na Christology ng Iglesyang Kristiyano sa isang anyo na madaling bigkasin, magagamit para makatulong sa pagtuturo ng nagpapatuloy at walang humpay na pananampalataya ng Iglesia at makapagsisilbi bilang isang pahayag ng pananampalataya na mapagkakasunduan ng mga mananampalataya mula sa iba't ibang mga iglesia upang sama-samang maisulong ang misyon ayon kay R C Sproul. Ang pahayag na ito ng The Ligonier Statement on Christology ay available para mabasa ng lahat at naisalin na ngayon sa Filipino. Heto ang isa sa mga artikulo ng mga katuruang pinaninindigan at itinatanggi ng pahayag na ito. Artikulo twenty-two. Pinaninindigan namin na si Hesukristo ang nag-iisang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang mga tinawag na tao. Pinaninindigan namin ang pagiging tagapamagitan ni Hesukristo bilang propeta, pari at hari sa kanyang katayuan ng pagpapakaaba o state of humiliation. At gayon din sa kanyang katayuan ng kaparangalan o state of exaltation. Pinaninindigan namin na siya ay anointed ng banal na Espiritu upang gampanan ang tungkulin ng tagapamagitan na ibinigay sa kanya ng Ama. Itinatanggi namin na ang Diyos ay mayroon o magkakaroon ng iba pang pagkakatawang tao o na mayroon o magkakaroon pa ng ibang mga tagapamagitan ng kaligtasan maliban sa Panginoong Hesukristo. Itinatanggi namin ang kaligtasang maliban kay Hesukristo lamang. Basahin ang Filipino translation ng The Ligonier Statement on Christology. Pahayag ng Ligonier sa doktrina tungkol kay Kristo. Narito ang iba pang mga Taglish resources na makakatulong para mas makilala si Jesus. Sino si Jesus by Greg Gilbert. Following Jesus, The Story of Jesus and His Mission to Seek and Save the Lost.